Hello 18s! Welcome back to my channel. Alam niyo ba na ang SB19 was formed by ShowBT Philippines. ShowBT Philippines na subsidiary na company ng Korean company. So, may partnership na namagitan sa ShowBT Philippines sa isang Korean company, Korean entertainment company na nag-form sila ng mga boy band all over the world na ipakilala sa buong mundo. Yun nga guys, napansin nyo ba na ang mga songs at mga kanta ng SB19 ay English at Tagalog? At meron naman Tagalog na buong buo yung kanta na Tagalog. Yun ang aim o intention ng Korean company na ipakilala ang Tagalog language in terms of musika. So, tinatry nila na gamitin ang SB19 na ipasikat, na pasikatin gamit ang kantang Tagalog. Although under Korean company ang SB19 partner ay sinisikap ng naturang Korean company na gamitin ang local language, I mean gamitin ang Tagalog language ng Pilipinas para ipakilala sa buong mundo at sa Korea. Tinatry nila. Although sila ang nagpasikat at tumulong para sumikat ang SB19, we know that very talented ang SB19. Lahat sila very talented. But ang Korean company ay tumutulong para ma-well known ang mga Filipino artists tulad na lamang ng SB19 na makilala sa buong mundo at ang lingwaheng Tagalog. O, di ba? So, hindi lang pera-pera ang labanan dito sa musika, sa buhay musika ng SB19, kundi ipasikat din ang buong Pilipinas at ang Tagalog na language. At syempre, ang SB19, mayroon silang unique na individuality sa kanilang pag-perform, mayroon silang kanya-kanyang talent na ipakita sa buong mundo maliban sa kanilang mga Tagalog song. Kumbaga ang songs ng SB19 ay dalawa, English at Tagalog. Mayroon ding buong Tagalog, mayroon ding buong English, like I Want You at Where You At, di ba? Lahat English yun eh. Kaya tinatry ng isang Korean company na yon na partner ng SB19 o ShowBT Philippines na ipakilala ang Tagalog sa buong mundo. Although, di ba, ngayon sikat na ang Gento, which is Tagalog song. Marami na mga international fan na marunong magsalita ang Tagalog sa kantang Gento, sa pamamagitan ng Gento na kanta. Kunting additional lamang, ang Tagalog language ay pinakilala na sa Amerika, sa Harvard University na pwede ituro bilang subject sa isang naturang university na Harvard. Kumbaga, may Tagalog course na sa Harvard University. O di ba nakaka-proud? Maliban sa Chinese, Vietnamese, kasama na ang Tagalog.